Bongbong Marcos sued for plunder over pork barrel scam. Ayan, ayan ang nakarecord. Uh, Madam Spokesperson. Ito, ito. Girl, tingnan mo ito, girl. O, ito. Oh, Bongbong Marcos sued for plunder. Oh, plunder filed versus Bongbong Marcos over two hundred five pork barrel scam. Yan ang record. Hindi ko na sana ilalabas to, pero girl, ikaw nag-umpisa, tatapusin ko. Pagsalita kayo, yung totoo. Ako, sasagutin ko kayo, puro totoo ilalabas ko. Marami pa ako, marami pa kayo maririnig. Ay, antayin natin yung mga tagdog. Puro kasinungalingan. Ulitin ko po, kung may katotohanan yung mga sinasabi nyo sa akin, magpapakulong ako. Hindi ako kagaya nyo na nagsisinungaling. So ano, kontento ka na, girl? Na wala akong interest sa P C S O, sira na nga ako. Pinag-antay-antay ako. Tatlong taon ako nag-antay. Now, you cannot blame me. Anti-Marcos na ako. Pinag-antay na ako. Silang gumawa sa akin eh.